Magandang umaga po. At yun nga po pala, si Ate Gemma po ay nagpadala sa akin ng 5,000 pesos. At siya po ay na-order ng sushi para po sa birthday ni Teo. Tapos po ay nag-order din po sa akin si ate ng ano po ay ng pasingaw. So ito po yung bayad ni ate. Tapos ay nagpapabili rin po si ate ng suman. At yun po ipapadala namin sa San Mateo. So yan po, thank you, thank you kay Ate Gemma sa suporta sa aming vlog. Hindi lamang po yun, pati na rin po sa aming negosyong mag-asawa. So lamang po at maraming salamat. Thank you, ate. God bless. Regards kay Kuya Roy. God bless po sa inyong mag-asawa. Bye-bye! So yan po, at amin na po munang ibinababa itong mga kawayan.
Yung may atang gagawin sila dabi niya, laman.
Oh. Kasi lang po yung malakihan eh, ang paglalagyan ng hindi umawas. So yan po, at ito na yung aming kawayan ni tatay na naputol. So yan po, at si tatay ngayon ay nag, ano na uli. Nag-ayas na po uli si tatay ng bongbong. Dalawang saklang lang po iyan. Yung aming lulutuin ni na tatay. Bali tatay, 6 na kilo lang po han eh. 3 kilo pong malagkit at 3 kilong bigas ang aming lulutuin. At sasamahan na po namin yan ng mga pampalasa.
Ating malapot, malapot. Panalo natin po talaga.
Oh. So yan po, at agad ay nakapag-asinta na pala dito ang Kuya Edgar.
At may dala ang kuyang tinipay na gabi.
Ang ube.
<laughs> Hindi lang, ay, may kang ninong yung pala ay gusto rin ng tinipay. <laughs> Ay, nako.
Nasasabid ka naman.
So yan po at mamaya na po ulit ako mag-update. Kami po munang mag-asawa ay magpapagiling ng aming malagkit. Ito po yung aming malagkit na ipapagiling. So yan po at mamaya na lang po ulit ako mag-update sa aming pinapagawa sa taas. Sila po doon ay nag-aasinta na. Kami po munang mag-asawa ay uuwing bayan. So yan po at nakatatlo na po silang patong ng hollow blocks. Yan po at cup noodles na lang po ang aking ipapamerienda sa kanila. Tapos po ay tinapay na hambor. At sila po lang ay may mga hangover yung ibang kasama at nagtagay nga po sila kagabi. So yan po at kami ay dumating na po dito sa bahay at kami po ay nagbili nga ng mga pamerienda namin. Yan. Tapos po paulam. At kami po ay nagpagiling na din ng amin nga gagawing pasingaw.
Makakatayo makakapag ako.
Mabilisan eh. Akin po uling ipapasilip sa inyo yung kanilang mga nagawa.
Madali dali na.
Oo po kataas na agad.
Inang may salamin ah.
Alin po?
Yan, sa ate yung buwan ni Dritz.
At ako muna iakyat sa taas. But dito naulan na naman. Yan po, marami na silang naikabit na. Ano po ah. Doon na po ang Kuya Makoy. Nag-aayos na ng mga pamorma naman doon. At ito na po yung ating talong na hiniwa po ni nanay. Ito po yung aking ilalagay sa ating pusit.
Yan pag ako nagkusit.
So yan po ito ako'y nagbili ng 1 kilong mahigit po ito na pusit. Ito po ang aming paulam mamayang tanghalian. Akin na po muna itong aariglahin. Itong malapit na pong mag alas 12. So yan po ito ako'y magigisa na nitong ating paulam na adobong pusit. Yan, naggisa na po ako ng sibuyas at bawang, kamatis. Lalagyan na po natin ng ating pusit.
Sili. At lalagyan na rin po natin ito ng toyo. At yan po, at talong po ang ating igugulay. Ayan, lalagyan na po natin.
Ay nga mo, natuwa itong magluluto.
Malabo.
Medyo na-atrasado po ang aking pagluluto. Kami po ay nagagawa pa ng paninda namin na pasingaw.
Ano kaya nasa loob? Aba,
So yan po, malapit nang maluto yung ating adobong pusit.
Meron diyan nanalo ng gano'n yan. Nanalo sa raffle sa Mindoro. Akong pier. Ikaw pambala ko ng kapitan.
Ang puno di, hindi namin maubos ay.
Ay, marami kang tanim sila.
So yan po, at sila nakain na ng
Tatatlo diya, pero
Ay, saan galing ang iyong pananim?
tanghalian.
Bumili ka?
Eh, Konsyala.
Ah, kay Mr. Alam nila.
Singaw naman po doon sa gilid ah.
Ay, ang ganda. Ang ganda. Katay papasok na sa taas. Akyat na kata. Ano
Sulo ko po ah.
Ang dami nito.
may naiinip? <clears throat> Naiinip ito doon sa taas.
Hindi lahat ay sariling ani.
Alin?
Sariling ani ang talong.
May pusit.
Yung pusit ay tanim din namin.
Ay, mahalan.
So yan na po, at nakasaklang na. Uli itong aming pasingaw sa bongbong. Ayan. So ayan po, amin po yan lulutuin ng mga 5 oras po. Po, at ako ay nag-order ng ubi bar kay Kuya. Yan. 4 na balot po iyan at yan po ang pamerienda natin ngayong hapon. So yan po, at ngayon naman ay si tatay ni Mahal ay naglalagyan na po uli dito sa sako. Aayusin na po at kami po ay magpapahakot uli ng panibago dahil kami po ay malapit na po nila iyang islaban para po dun sa ating second floor.
Talagang mababasag ang puso. Bakit wala na kay Kim mag-ano ah? Hamburger. Ati yata lang ang
Mga minsan ako magtimpla ng saucer. Kaso kuya maganda Kuya Loloy, pag sa saucer ay yung malaki ko yung hamburhan eh. Yung pamburger mo han eh. Tuna lang ang palaman na may cheese. Ay, sarap.
Hey, Summer! Get away there!
Yan. Ayan, oh. Dami na po agad nilang naikabit. Halos tapos yata ito ngayong araw.
Ay, kayo may mga trabaho.
Uli-uli lang.
Hindi ka lang dito. Ay, kung kayo napako.
<laughs>
Mas maganda kayo mapako na may ginagawa.
Tatay, dito lang po ninyo. Ako na po ang kukuha dito. Hindi po masyadong makuha ng lakad.
Hindi nakakapagpatrok pan tatay.
So, yan po, nag-aakyat na po sila kuya ng kukulamber.
O, sa diyan, Maloy. Isid ka diyan.
Yan po ay gagawin nilang pamorma.
Para sa mama. Panukod dito, panukod.
Panukod na po yan para sa kanilang pag-i-slab.
Puro pala lahat sa kana pare kana video ana.
Bala, titimbunan ako ni Puyok. Siguro.
So, yan po at update. Yan po ay nasa halos 2 oras na naming nilulutong mahigit. So, yan po iniin-in na lang po namin. So, yan po to. Kaunti na lang po ang isisilid nila tatay.
Mamaya na pagkagising na pagkain.
At doon naman po, pasyahan po sila sa taas. Yan. Siguro po yung mga ilang araw na lang at sila ay makakapag, ano na diyan, makakapagbuhos na. Dalawa po ang nag-aasinta ay si Kuya Edgar po ni Tio Will.
Wala na si tatay na siya. Namano na si Malay.
So yan po, at good news, luto ang aming pasingaw ngayon.
Pare makapagmerienda ng pasingaw. Kasi man, nagdadasita ng manual. Yun eh.
Yan, thank you kay tatay.
Trihan.
Maganda pala yung malalaki ang kawayan ay.
Oh, malalaki po kawayan ang ginamit namin ngayon kumpara nung nakaraan, medyo maliit po. So yan po, at yan ang amin agad ipapamerienda sa aming magtatrabaho.
Pero tumigla ako, tatay tinatay.
Papatikim na po agad namin sa kanila yung aming lutong pasingaw.
Sabi ninyo, UP.
Oo nga nanay, han eh. Nawala ang pagkakayupi.
Nawala eh.
Oo.
Bumalik.
Opya.
Lalakas si parang boy, pag nakatikim na yan, iya, antak na yan.
Babalik ko na eh.
Yan panali tabi.
Wow.
Dali!
Yan panali pagtatabi.
Dami ang tubig.
So yan po, oh. Ang ganda, oh.
Walang nakakita yan.
Kinis.
Makinis na makinis.
Makinis.
Perfect.
Perfect.
Perfect po ang aming gawa ngayon. Ito po yung ating pasingaw na naluto.
Sasabi, aba.
Pag mula pa lang kumuha ng niya, lalabnawan ng timpla.
Dapat ba?
So yan po, ito pa yung ating second batch. Luto na din po iyan.
Testing, testing.
Testing daw, testing. Mainit.
Bawi naman tayo ngayon, nanay.
Hindi tayo pagodhan eh. Nung nakaraan po talaga kami parang 3 araw na nagluto. Ngayon naman po, ibawi kami. Oh, maganda po ang mga... Wow, napakakinis.
Ano, ito,
Yan, perfect.
Naluloy ka daw. Naluloy.
So yan po, dumating na yung aming order na bakal. Kuya, ilang, ano size na yun po, kuya?
10 mm.
Ah, 10 mm pala yung order ni kuya.
Saan yan kinuha?
Kay Tiyo Nunoy po.
Kay,
Kuya, akin na po. Mother, ba ito ako magbabayad? Naipasuyo ng aking bag.
at makakot lang ng tig 25.
Kuya, oh. Kayo na lang po magbilang.
Saka mami pamaga, aba, bukas na sila wala sasalansan.
Kung naligo para na.
Tama po. So, yan po at ibababa na po nila
Sino sa amin ganyan, iba't may sila
Dali, dali.
yung aming in-order po na bakal.
Oo, kami na yun.
Saan po galing yan?
Kay T, N, T, N, ano ba T, N o T, T,
Ha?
Ay, patay ako na.
A?
Ito na niluluwi sa...
Naulan po ang kanilang pagde-deliver. So, yan po.
Nasa pressure mo tayo, naluluto.
Wow! Tingnan niyo naman po ang aming gawa ngayon.
Tutoy na, tagit eh.
Yan.
Diyo, dali ka.
Yan o dito.
<clears throat> Binigyan mo sa papa. Ay, ano, halika, gusto mong pasingaw.
Yan po. Bibig, kuya, gusto mo pasingaw?
Halika.
Mother.
Uy, antak na ito. Kinin, kung may gana.
<laughs>
Oo.
Ano ba? Sarap. Titikman ko na po. Ay, ako anak ay kinilanggam na ah.
Oo.
Hindi ba papasok ka na?
Nilagay mo doon ay doon malanggam.
Huli, halika.
Oh, halika kuya.
Pwede na Kuya Yunel.
Ano?
Pwede na, luto na.
Aray na matikman.
Oh.
Oh, pwede, tumingin ka na. Ito, may pre-taste.
Kaya lang ito, yan ito.
May pre-taste.
Oh, talagang pinili ka ng jumbo.
Ito ba kuya hindi puno? Pero ito naman kuya ay talagang ang takal ay takal naman ito.
Plastic anak.
Ito po ang ating buhay na mano.
Ay, kanina itong violet na ito.
Dito, merienda.
Ha?
Kaya sa'yo ligawa yan.
Magkano bitaw na kanito?
50.
50.
Kuya, ay may tindahan doon.
Oh.
Yan po. Si Kuya Yunel po ang nagawa ng aming cabinet.
Hello. Matutuwa si Nanay Bianan.
Pampalangis, pampalangis daw po.
Hindi talaga niya mababawi yung aking maigi.
Anak, bigyan mo ako yan ng plastic at maisilid yung kanyang tinapay.
Diyan mo lang sa labo. Okay na ito.
Hindi, maliit
Hindi, may plastic naman ito.
Tinatalian lang yan.
Kami din na nakapanguha ng dahon at tingnan mo naman ang panahon kuya. Kaya
Ako inuunahan itong malanggam mong ito ah.
Ay, doon sa loob yan.
So yan po, at ready na ang aming pamerienda. Meron po kaming pasingaw, ubi bar. Yan po. Tapos po ay meron tayong putok na tinapay. Yan, meron tayong hambor. Meron tayong soft drinks. So yan po sila muna ay magmemerienda na.
Parang hindi ko lang kung anong ibig sabihin na yan.
Yan po. Tapos na po ulit ang kanilang isang araw na pagtatrabaho.
Huwag naman hapon, ano dapat sa isang buwan, isang beses.
Pag-ubos ang dapat eh.
Merienda na po.
Magdala ka din ko, Kuya Will, lang ayo lalagyan. Ang gusto mo rin na suka.
Tikmi, tikmi na. Oh, kain na. Merienda.
Mamimili ka. Pag ito minerienda mo, 150. Dito lang ako. <laughs> Malulugi ang kumpanya.
Hindi, yan kuya talaga hindi yan. Sa inyo.
Sa inyo.
Buksan mo nga kuya. Tikmi, tikmi. Aba. Kaya nga, ano ay.
Kuya Will, oh. Hilaw.
Hilaw.
Hilaw?
Hindi.
Perfect ang luto ng mga ayan.
Nung nakaraan na hilaw.
Kaya kung kumain ng kanin, pala ko nakadulo na.
Ba't po si Summer may spray doon sa sugat?
Gamot
Nabubulok ay, nabubulok.
Gamot ni Lolo Will.
O, tatay kayo, merienda na tatay kayo. Mahal.
No.
Hilaw.
Pasingaw.
Merienda na po mga idol.
Oy, go!
Mag-vlog ka muna.
Papa!
Abo, nagmimerienda na rin si Nini. Nagmimerienda na ng tinapay. Kuya, merienda na. O, pasinga. Tikman ninyo yung timplada.
Salary deduction 150.
150. Eh, alas 10 pa ba? 50 pesos.
Masarap na bukas.
<laughs>
Bukas ay matigas na.
Eh, malamig gani.
Mas masarap po kasi ang pangkape.
Gawa ng ano pa, mainit pa kaya malambot pa siya.
Nakapan eh. Makapag pinag-usapan.
So hi guys, magandang hapon po. At yan nga po, at natapos na kaming magluto ng aming panindang pasingaw. So yan nga po pala, at kami magpapadala ng pasingaw po sa Maynila uli. At ito po ay sa kapatid ko po ipapadala at sila na po ang bahala magdala kala sa bahay po nila Ate Gemma, San Mateo. Muli po, maraming maraming salamat kay Ate Gemma, kay Kuya Roy sa pagsuporta po ninyo, hindi lang po sa aming YouTube channel, kundi po rin sa aming negosyong mag-asawa. So yan po, at amin na po ito ipapadala ngayon sa bus. Ito po ay meron pa rin yung order sila na sushi. At yun naman po ay binayaran na nila nga in advance. At yun po naman ay gagawin namin at i-deliver po namin naman yung kanamilot sa birthday po ni Teo sa April 2, pero April 5 po ata nila gaganapin. So yan po muli Ate Gemma, Kuya Roy, maraming maraming salamat po sa inyong mag-asawa. God bless. More, more blessing po sa inyong pamilya. God bless po. Ingat kayo lagi sa New Jersey. God bless. Dito po kami sa tricycle na game pack na ipapadala po namin sa pamilya po ni Ate Gemma. Yan, sana po magustuhan nila ang aming luto na na pasingaw at suman. So yan po may kasama ring suman nasa loob. Ayan po. Oh. Suman po yan ng Infanta. Yan po aming babaluting maigi na scotch tape.